Ikadalawamput isa ng Oktubre, taong isang libo't limang daan at dalawampu. Nilakbay ni Ferdinand Magellan ang isang kipot na nagdudugtong sa karagatang Atlantiko at Pasipiko sa teritoryo ng Chile, na kanyang pinangalanan bilang ang Estrecho de Todos los Santos o ang Kipot ng Lahat ng Santo, na kalaunan ay binago bilang ang Kipot ni Magellan nang siya'y parangalan ni Haring Karl der Fünfte. Mayroon itong habang limang daan at pitumpung kilometro at dalawang kilometro lamang ang pinakamakitid nitong punto na naghihiwalay din sa Katimugang Amerika at Tierra del Fuego. Napakahirap lakbayin ang kipot na ito dahil sa kitid ng mga daanan at paiba-ibang klima at panahon na maaaring maranasan habang binabaybay ito. Ngunit ito ay naging importanteng ruta sa pagitan ng karagatang Atlantiko at Pasipiko na maaaring daanan bago ang pagtatayo ng Kanal ng Panama.